Hi guys! For this video, mag-unboxing tayo ng first order ko online dito sa UAE Dubai. So, ato ni siyang abrihan. GNT sad ni siya. GNT Express din to. Kagaya sa atin sa Pinas. Sa China pa to galing. Mga 7 days din. Parang sa atin lang din. 7 days before maabot. Eh, excited ako guys. Ubos pera ko guys. Yun yung shipping fee. Ay, shipping fee. Yung delivery fee po dito is 11.25 po. Dirhams. Hindi pesos. Hirap naman ito. Ah. Ganda kasi mag-ano sa online. Pero may ano yung shipping fee ba? Na may free. Mag-ano ng free fee papuntang bibilhin mo. Oh, ito. Ito guys. Kakai, babe. Ago, mauulis yung kamay natin, oh. Yay! Wow! Ang ganda ng ano niya, yung ano ba? Ito! <laughs> Ano to guys? Buksan natin. Sana kasya ko, parang laki ah. Ay, yung pag-abot. Kasya ko naman to. Hala, parang ano siya, maluwag. Ang ganda. <laughs> Ay, may panty na ako. <laughs> Marami pa naman akong panty guys. Pero, ano kasi nito, maganda yung kulay ba? Ito, color. Pamain. Ang ganda yung kulay guys. <laughs> Ganda ko panty. Tapos ito rin guys. Ang social-social ba? <laughs> Pero hindi na ako marunong at magbalik.
Wow! Dapat iram yan. Kinot mo kami. Pagsawi na. Sa mama. Guys. Ito, yung pantulog. Ito. Diba? Maano man ko kasi baka ano ba, mahirap to. Tapos may shirt, ang cute ang shirt. Hindi ako marunong mag ano ba, mag pilo. Ito. Ang cute. <laughs> Order na lang ka na. Alright guys, thank you for watching.